Bayan ng Catanauan. Ang Bayan ng Catanauan ay isang bayan sa lalawigan ng Quezon sa Pilipinas. Ito ay isang lugar na may kasaysayan at kultura na may halong katutubong at banyagang impluwensya. Ano pa ang nais mong malaman tungkol sa Bayan ng Catanauan? Mga kasaysayan ng Catanauan, Quezon. Ang Bayan ng Catanauan sa lalawigan ng Quezon ay may mayamang kasaysayan na nagmula pa noong panahon ng mga sinaunang kapatirang Tagalog. Noong panahon ng pananakop ng Espanyol, naging bahagi ito ng mga teritoryo na kontrolado ng mga kolonyal na namumuno. Sa panahon ng Himagsikang Pilipino laban sa mga Espanyol, aktibong nakilahok ang mga mamamayan ng Catanauan sa laban para sa kalayaan. Noong panahon ng pananakop ng mga Amerikano at Hapon, dumanas din ang bayan ng mga pagbabago at pagsubok. Sa kasalukuyan, ang bayan ng Catanauan ay isang lugar ng mayayamang kultura at tradisyon, pati na rin ng pag-unlad at pagbabago sa ekonomiya at lipunan. Ano pa ang nais mong malaman tungkol sa kasaysayan ng Catanauan? Noon panahon ng Hapon World War II, ano katayuan ng bayan? Noong panahon ng Hapon at World War II, ang bayan ng Catanauan, tulad ng maraming iba pang lugar sa Pilipinas, ay dumanas ng mga pagbabago at pagsubok. Dito rin naganap ang mga pangyayari na may kaugnayan sa digmaan, tulad ng pagiging sentro ng mga labanan, pagkawasak ng infrastruktura, at pagkakaroon ng mga kampo ng Hapon. Ang mga mamamayan ng Catanauan ay nakaranas ng hirap at pangamba dulot ng mga pang-aapi at kaguluhan ng panahong iyon. Marami ang nagsilbing mga gerilya upang lumaban sa mga Hapones at ipagtanggol ang kanilang bayan at kalayaan. Sa kalaunan, matapos ang digmaan, nagsimulang mag-rebuild ang bayan ng Catanauan upang makabangon mula sa pinsalang dulot ng digmaan. Ano palatandaan kapag ikaw ay nasa Catanauan? Kapag ikaw ay nasa Catanauan, Quezon, maaaring makakita ka ng mga sumusunod na palatandaan. Pambansang daan, ang bayan ng Catanauan ay may mahalagang kalsadang nagsisilbing daan papunta sa iba't ibang lugar sa lalawigan ng Quezon. Simbahan, makikita mo rin ang simbahan ng bayan, na karaniwang sentro ng pangrelihiyosong at kultural na aktibidad sa komunidad. Mga pamilihan, may mga pamilihan o palengke kung saan maaari mong makita ang mga lokal na produkto at makipag-ugnayan sa mga mamamayan ng bayan. Mga pamayanan, matatagpuan mo rin ang mga tahanan at pamayanan ng mga residente ng Catanauan, na nagpapakita ng kanyang lokal na kultura at pamumuhay. Mga tanawing natural, ang bayan ng Catanauan ay may magagandang tanawin ng kalikasan, tulad ng mga bundok, ilog, at tanawin ng karagatan, na nagbibigay ng kakaibang ganda at kapanatagan sa mga bisita.
Ito ay ilan lamang sa mga palatandaang maaaring makita mo kapag ikaw ay nasa Catanauan. Ang mga ito ay nagpapakita ng kabuoang karanasan at yaman ng bayan na ito sa lalawigan ng Quezon. Mga tao o pag-uugali ng taga-Catanauan. Ang mga taong taga-Catanauan, tulad ng mga mamamayan ng iba't ibang lugar, ay may kani-kanilang mga pag-uugali at katangian. Gayunpaman, maaaring isaalang-alang ang ilang mga pangkalahatang katangian o pag-uugali na maaaring makita sa kanilang komunidad. Mapagkakatiwalaan at mapagkakumbaba, maraming taga-Catanauan ang kilala sa kanilang pagiging mapagkakatiwalaan at mapagkakumbaba. Karaniwan silang magiliw at maalalahanin sa kanilang mga kapwa. Masipag at matyaga, dahil sa kanilang pang-araw-araw na pamumuhay, marami sa mga taga-Catanauan ay kilala sa kanilang masisipag at matiyagang pagtatrabaho, lalo na sa mga sektor ng agrikultura at pangisdaan. Malikhain at masigla, may mga tradisyonal na pagdiriwang at pagsasagawa ng mga paligsahan at gawaing pangkultura na nagpapakita ng kanilang kasiglahan at kahusayan. Mahilig sa musika at sayaw, ang musika at sayaw ay mahalaga sa kulturang Pilipino, at marami sa mga taga-Catanauan ay mahilig sa mga ito. Karaniwan silang makakita ng mga pagtatanghal ng musika at sayaw sa mga okasyon at pista. Maalaga sa kapaligiran, dahil sa kanilang malapit na ugnayan sa kalikasan, maraming taga-Catanauan ang maalaga sa kanilang kapaligiran at may kamalayan sa mga isyu ng kalikasan at pangangalaga sa likas na yaman. Ang mga ito ay ilan lamang sa mga posibleng katangian at pag-uugali ng mga taga-Catanauan, ngunit mahalaga ring tandaan na ang bawat individual ay may kani-kanilang pagkakaiba at hindi lahat ay magkakatulad. Ilan barangay ang nasasakop ng Catanauan? Sa kasalukuyan, mayroong 64 na barangay na nasasakop ng bayan ng Catanauan sa lalawigan ng Quezon, Philippines. Ang mga barangay na ito ay sumasaklaw sa iba't ibang bahagi ng bayan, at bawat isa ay may kani-kanilang mga katangian at kultura. Kung mayroon ka pang iba pang katanungan tungkol sa mga barangay sa Catanauan o anumang iba pang impormasyon, huwag kang mag-atubiling itanong. Saan lugar ang Barangay 10 ng Catanauan? Bayan ng Catanauan. Ang Bayan ng Catanauan ay isang bayan sa lalawigan ng Quezon sa Pilipinas. Ito ay isang lugar na may kasaysayan at kultura na may halong katutubong at banyagang impluwensya. Ano pa ang nais mong malaman tungkol sa bayan ng Catanauan? Mga kasaysayan ng Catanauan, Quezon. Ang bayan ng Catanauan sa lalawigan ng Quezon ay may mayamang kasaysayan na nagmula pa noong panahon ng mga sinaunang kapatirang Tagalog. Noong panahon ng pananakop ng Espanyol, naging bahagi ito ng mga teritoryo na kontrolado ng mga kolonyal na namumuno. Sa panahon ng himagsikang Pilipino laban sa mga Espanyol, aktibong nakilahok ang mga mamamayan ng Catanauan sa laban para sa kalayaan. Noong panahon ng pananakop ng mga Amerikano at Hapon, dumanas din ang bayan ng mga pagbabago at pagsubok. Sa kasalukuyan, ang bayan ng Catanauan ay isang lugar ng mayayamang kultura at tradisyon, pati na rin ng pag-unlad at pagbabago sa ekonomiya at lipunan.
Ano pa ang nais mong malaman tungkol sa kasaysayan ng Catanauan? Noon panahon ng Hapon World War II, ano katayuan ng bayan? Noong panahon ng Hapon at World War II, ang bayan ng Catanauan, tulad ng maraming iba pang lugar sa Pilipinas, ay dumanas ng mga pagbabago at pagsubok. Dito rin naganap ang mga pangyayari na may kaugnayan sa digmaan, tulad ng pagiging sentro ng mga labanan, pagkawasak ng infrastruktura, at pagkakaroon ng mga kampo ng Hapon. Ang mga mamamayan ng Catanauan ay nakaranas ng hirap at pangamba dulot ng mga pang-aapi at kaguluhan ng panahong iyon. Marami ang nagsilbing mga gerilya upang lumaban sa mga Hapones at ipagtanggol ang kanilang bayan at kalayaan. Sa kalaunan, matapos ang digmaan, nagsimulang mag-rebuild ang bayan ng Catanauan upang makabangon mula sa pinsalang dulot ng digmaan. Ano palatandaan kapag ikaw ay nasa Catanauan? Kapag ikaw ay nasa Catanauan, Quezon, maaaring makakita ka ng mga sumusunod na palatandaan. Pambansang daan, ang bayan ng Catanauan ay may mahalagang kalsadang nagsisilbing daan papunta sa iba't ibang lugar sa lalawigan ng Quezon. Simbahan, makikita mo rin ang simbahan ng bayan, na karaniwang sentro ng pangrelihiyosong at kultural na aktibidad sa komunidad. Mga pamilihan, may mga pamilihan o palengke kung saan maaari mong makita ang mga lokal na produkto at makipag-ugnayan sa mga mamamayan ng bayan. Mga pamayanan, matatagpuan mo rin ang mga tahanan at pamayanan ng mga residente ng Catanauan, na nagpapakita ng kanyang lokal na kultura at pamumuhay. Mga tanawing natural, ang bayan ng Catanauan ay may magagandang tanawin ng kalikasan, tulad ng mga bundok, ilog, at tanawin ng karagatan, na nagbibigay ng kakaibang ganda at kapanatagan sa mga bisita. Ito ay ilan lamang sa mga palatandaang maaaring makita mo kapag ikaw ay nasa Catanauan. Ang mga ito ay nagpapakita ng kabuoang karanasan at yaman ng bayan na ito sa lalawigan ng Quezon. Mga tao o pag-uugali ng taga-Catanauan. Chat Gave. Chat Gave. Ang mga taong taga-Catanauan, tulad ng mga mamamayan ng iba't ibang lugar, ay may kani-kanilang mga pag-uugali at katangian. Gayunpaman, maaaring isaalang-alang ang ilang mga pangkalahatang katangian o pag-uugali na maaaring makita sa kanilang komunidad. Mapagkakatiwalaan at mapagkakumbaba, maraming taga-Catanauan ang kilala sa kanilang pagiging mapagkakatiwalaan at mapagkakumbaba. Karaniwan silang magiliw at maalalahanin sa kanilang mga kapwa. Masipag at matyaga, dahil sa kanilang pang-araw-araw na pamumuhay, marami sa mga taga-Catanauan ay kilala sa kanilang masisipag at matiyagang pagtatrabaho, lalo na sa mga sektor ng agrikultura at pangisdaan. Malikhain at masigla, may mga tradisyonal na pagdiriwang at pagsasagawa ng mga paligsahan at gawaing pangkultura na nagpapakita ng kanilang kasiglahan at kahusayan. Mahilig sa musika at sayaw, ang musika at sayaw ay mahalaga sa kulturang Pilipino, at marami sa mga taga-Catanauan ay mahilig sa mga ito. Karaniwan silang makakita ng mga pagtatanghal ng musika at sayaw sa mga okasyon at pista. Maalaga sa kapaligiran, dahil sa kanilang malapit na ugnayan sa kalikasan, maraming taga-Catanauan ang maalaga sa kanilang kapaligiran at may kamalayan sa mga isyu ng kalikasan at pangangalaga sa likas na yaman.
Ang mga ito ay ilan lamang sa mga posibleng katangian at pag-uugali ng mga taga-Catanauan, ngunit mahalaga ring tandaan na ang bawat individual ay may kani-kanilang pagkakaiba at hindi lahat ay magkakatulad. Ilan barangay ang nasasakop ng Catanauan? Sa kasalukuyan, mayroong 64 na barangay na nasasakop ng bayan ng Catanauan sa lalawigan ng Quezon, Philippines. Ang mga barangay na ito ay sumasaklaw sa iba't ibang bahagi ng bayan, at bawat isa ay may kani-kanilang mga katangian at kultura. Kung mayroon ka pang iba pang katanungan tungkol sa mga barangay sa Catanauan o anumang iba pang impormasyon, huwag kang mag-atubiling itanong. Saan lugar ang Barangay 10 ng Catanauan? Ang Barangay 10 sa Catanauan, Quezon ay isa sa mga barangay na matatagpuan sa bayan. Karaniwang may mga opisyal na talaan o mapa ng barangay boundaries na maaaring makatulong sa pagtukoy sa tiyak na lokasyon nito. Kung nais mong makumpirma ang eksaktong lokasyon ng Barangay 10, maaari kang humingi ng tulong sa lokal na opisyal ng barangay o sa munisipyo ng Catanauan para sa impormasyon. Hashtag kaunting kaalaman. If you know. Ang Barangay 10 ay isang barangay sa munisipalidad ng Catanauan, na may pisikal na anyong kapatagan na may lugar na napapaligiran ng ilog patungo sa baybaying dagat. Isang lugar ng komersyal at mga serbisyo. May kapaligirang pang-agrikulturang tubig-tabang freshwater ecosystems, palahayupan at taniman. Araw ng kapistahan tuwing ika-13 ng Hunyo, Saint Anthony de Padua. Noong dekada 1960 hanggang 1970, panahon ng rehimeng Marcos, si Gregorio Orfanel ang punong bayan ng panahong iyon, nanungkulan siya mula 1960 hanggang September 2, 1979. Ang Tulay (Stone Bridge) sa barangay ay gawa pa sa malalaking kahoy. Ikalima ng Hulyo taong 1975, ito ay isinaayos at ginawang tulay na konkreto. Taong 1967 hanggang 1970, ang pagkakaroon sa lugar ng Ahensya ng Kagawaran ng mga Pagawain at Lansangang Bayan, DPWH, na noon ay kilala bilang Bureau of Public Works, BPW, at Ministry of Public Works and Highways, MPWH. Sa panahon pa rin ng rehimeng Marcos, muling pinagtibay ang terminong barangay, ngunit hindi na ginamit ang titulong Espanyol na Cabeza de Barangay. Sa halip, ang terminong barangay captain sa Ingles o punong barangay sa Tagalog ang naging opisyal na pagtatalaga sa tungkuling ito sa pamumuno. Taong 1976, makikita ang itinayong konkretong landmark, palatandaan na maligayang pagdating, welcome, isang proyekto na itinayo ng isang organisasyon o samahang civic club ng Catanauan sa lugar na karaniwang makikita. Taong 1983 naganap ang isang di inaasahang mapaminsalang sunog sa lugar malapit sa tulay, maraming pamilya ang apektado at nawala ng mga tahanan.
Naging lugar ng Hukbong Sandatahang Lakas ng Pilipinas, AFP, na tinawag na Kampo. November 23 hanggang 27, 1987, ang bagyong Sisang ay isang malakas na bagyong tumama sa bayan ng Catanauan. Itinuring itong isa sa pinakamalakas at mapaminsalang bagyong dumaan sa Southern Luzon. Ito ang unang pagkakataon na binaha ang lugar ng Barangay Jess na umabot hanggang dibdib ang tubig. October 19, 2020, humagupit ang bagyong Pepito, na nagdala ng matinding pag-ulan sa Quezon, na nagdulot ng malawakang pagbaha sa lahat ng mga sitio at Nobyembre 11 hanggang 12, 2020, ang bagyong Ulysses ay isa sa malakas na bagyong nanalasa sa Pilipinas at muling naulit ang pinsala ng pagbaha sa lahat ng sitio ng Barangay 10. Sa kasalukuyan si Ginoong Rolando Amparo ang nanunungkulan bilang isang punong barangay kasama ng kanyang pamunuan. Ang census ng Barangay 10 ay may populasyon na 4,153 katao noong 2020. Hashtag Catanauanin din ako, dito ako lumaki, nag-aral ng elementarya at sa Lopez, Quezon naman ako ng high school. Ang pangalan ng tatay ko ay si Antonio Tony Villanueva, isang radio operator sa Bureau of Telecom sa bayan ng Catanauan. At sana nagustuhan nyo ang aking salaysay at kwento tungkol sa bayan ng Catanauan, Quezon, ang bayan kinalakihan ko at may ugali ako na Catanauanan ngani ito. At huwag kalimutan i-subscribe ang aking channel at i-hit ang notification bell para sa susunod kong video ay may update po kayo. Salamat po.